Go over here. Go up. You go up, me. There you go. Hi guys! Good morning! So, agenda natin ngayon is um, nagluluto lang akong oily ng face ko at saka ang dami ng um, anong tawag dito, nagpipiling yung face ko still. So, um, nag-bake lang ako ng um, cornbread ngayong umaga kasi nagki-crave ako with um, itong ano, chili bean. So, yan yung kakainin natin. Tapos, may egg ako dito. Niluto ko kahapon, egg. Tsaka, sinave ko na rin yung spam. Isa, isang spam. Then, yun yung kakainin ko ngayon sa umaga. Kasi nga, nag-crave ako. So, yun yung kakainin natin. And then, ako lang isa, isa dito mag-isa. Ah, ano ba? <laughs> Ako lang mag-isa dito kasi um, wala si Rob. Um, umalis siya, pumunta siya doon sa ano niya, doon sa, ah, doon sa Michigan. Kasi may i-check lang siya doon. Then, yeah, uuwi din siya after two days. Day off ko, last day off ko yun. So, uuwi siya noon. And then, um, iinitin ko lang yung pagkain ko kasi nagugutom na ako. Okay? Okay. Meron din ako ditong ano, um, ito. Uh, tinost ko siya. Para wala lang mamaya, snack, snack. And then, um, binili namin to sa ano, Trader Joe. Um, mag-isa lang ako pero <laughs> niluto ko lahat yung um, naiwan. So, para hindi naman masayang. So, sa Trader Joe namin siya binili. Ang pangalan niya is Raisin Walnut Apple Bars. Ang sarap nito. Ayan. Ang sarap niya. So, um, yeah. Balikan ko kayo. Bye.
Tadam! Okay, sakto na yan. Hmm? Okay, kakain muna ako. Yeah. So, nagluto kami ng dalawang, dalawang um, pagkain. Yung isa, pero beans pa rin. Isa yung um, chili bean. Ito. Good siya with um, cornbread tsaka yung uh, bean soup. Yun yung ano. Yun yung luto namin dalawa. Siya lang yung nagluto kasi ako nag, uh, naglilinis ako ng bahay. So, yeah, eh, alam niya naman magluto. So, siya na yung pinaluto ko. Nag, uh, nag-ano na lang ako, nag, um, tumulong na lang ako para i-cut yung mga dapat i-cut. Mmm. Mmm. So good. Lagyan natin ng butter to. Pa, kasi mainit-init pa siya para matunaw yung butter dito. Sarap niya. Ito yung isa. Mm. Mm. Yay! Ang sarap niya! Mm. Yummy.